Ito kami ni Marcia sa Sultan Mall.
Sultan Mall, Kabayan Mall.
So guys, gaga pupunta kami sa Kabayan guys. So ipakita ko sa inyo ang bilihan ng mga Filipino market. So wait lang. Say hi to you guys, everybody.
Good morning, good afternoon, good evening.
Magandang <laughs> Kabayan supermarket. Andito yung papasok kami dyan. So maraming paninda ngayon, guys. Mga mura lang. Dito siguro yung katsalis na.
Hmm? Dito banda ba?
Katsalis.
Sa Pili.
Tingnan mo nga kung may katsalis dyan. Maraming mga ano dito guys.
Hmm?
Meron tag sa sampung riyal. May mga pitsil guys. five riyal lang siya oh.
Five real?
Hmm. Saka may bag. For three riyal lang siya. two riyal lang na.
Ito, one real lang ito ano.
Yung ferry ga oh. Yung ferry ano na lang siya, twenty-three riyal.
twenty-three.
Yung lotion.
Ayan, mga jeans, thirteen lang oh.
Uy, ito yung hinahanap ko. Apat na siya, bi, oh.
thirteen.
Hmm, maganda to yung toothbrush eh. Maganda sa ano.
Ha?
Maganda sa...
Ito yung Himalaya.
Oo, kukuha nga ako nito.
Ba't ito isa? Ba't ito green? Which is
Ayan yan, anti ano ba yun siya? Anti ano siya?
bamboo.
Oh.
An
Dito na lang ako.
ano ito isa? Anti, oh, anti-cavity.
dose lang siya, guys. Ito, oh, triple action. Ito din yung shampoo ko eh.
Ha?
Yan din yung shampoo ko.
Himalaya din.
Ay, Himalaya. So, Nutella guys, twenty-four na yung Nutella.
Ilang twenty-four lang ang Nutella.
Uy, eight na lang dalawa oh.
Oh.
eight na lang siya guys, dalawa. Kuha ako nito. Yung condensed milk.
eleven eleven ninety-five yung signal, oh.
Oo, meron na ako niyan. Nakakuha na ako niyan. Nag-sale siya guys. eleven riyal na lang.
twenty-five
Hmm.
day and night.
So, yung kape. Ito yung kape sabi ko.
Expert na.
Hindi ko alam na thirty-four.
Ano ito, ano, twenty-nine, mahal naman yung kasi
thirty-four na lang siya ga. Yung kape oh.
Ha?
Nag- nag-sale.
Seven, eight, na yan dyan.
Nag-sale yung kape guys. Ayan yung kape. Ayan sais. Ayun sampu. Masarap din to eh.
Nescafe Gold.
Nag-iipon ako nito. Sampu na lang siya.
Akala ito, maliit din naman.
Nescafe Gold. Ha?
Maliit.
Eh, pero dati mahal oh.
fifteen.
quinse dati yan, sampu na lang. Kaso meron pa akong kape doon.
Ah, dose yung ganun, classic.
Ayan, dose.
thirteen.
Malaki-laki na konti yan.
Ano to, six ninety-five? Maliit.
Ay, maliit. <laughs> Ang cute naman yan. So guys, ikot-ikot tayo. Ayan be, yung ano, coffee mate, sampu na lang. Nag-sale sila ngayon. Last sale na nila ngayon. Last, last sale nila.
Daming, daming sila na.
Oh. Yung kape, nagmura na yung kape. twenty-four na yung kape, be, oh. Yung Ali Cafe. Itong Ali Cafe, maganda rin to eh. Kaso thirty lang. Sana mag-sale pa siya ulit. Masarap din to, Mars. Be, masarap din to. Sum- mahal.
Ali kape?
Yung Ali Cafe. So guys, maraming bilihan dito. Ayun, sampu lang.
Alin?
Energen. Klaso, thirteen lang yung Klaso white. Ay, parang masarap yung brown.
Sir.
Kuha ako ng brown.
Yan ka, brown.
Brown siya guys, thirteen lang. Yung Greatest, ang mahal pala ng Greatest white.
Meron pa na.
So guys, marami pa dito guys. Maghanap tayo ng ano, mga lotion guys. Oh, dami silang silang kabayan dito ngayon. Sale, sale. Yung cocktail nga, titingin tayo ng cocktail. Nagmura yung cocktail ngayon eh.
Yan.
Gagawa tayo ulit ng ano.
Yan sila.
Gagawa tayo ng fruit salad.
forty-one.
Yung fruit cocktail. Lima lang ba?
Ano, tag thirty-nine, forty.
Ang mahal yan. Ano ba yan? Anong tatak niya?
Yung dol, dole.
No. Ito oh. Yung isa, magkano nga yan, be? Lima lang oh.
Ano lang naman to? Pineapple.
Di yung isa. Ay, disisiete. Ang mahal pala, disisiete yung isa. Wala bang iba? Yung ganyan. Ayun, taglilima lang, be. Oh. Kuha, kuha ka nga niyan, dalawa.
Ah, ito.
Gagawa tayo, gagawa ako ulit na yan, dalawang ganyan. Lagay mo dyan.
Tapos, kuha tayo ng cream. Ito yan, nag-sale yung cream eh. Nestle cream. Babalik ako dito guys sa Nestle cream. Wala atang sale na cream. Lahat condense, no?
Oh, three ninety-five. Uh, skim condensed milk.
Magkano yung cream? Ay, andun yung cream. Condense ata yan.
Ah, condensed yan.
Andun yung cream mo. Lumipat siya.
Saan?
Dito yung cream.
Ah, ito.
Ang dami ditong ano.
Ah, tag tres.
Magkano siya? Tagdos lang iba.
two ninety-five nga, tres.
Mm-mm.
Ganito, ah, ito.
Parang masarap, masarap tong Anchor.
Anchor.
Itong Anchor. Dalawa niyan, be.
Anchor na.
Mm, dalawang ganyan. Mura lang siya. Ang Almarai kasi mahal eh.
Ah, yung ano pala. Dito ba yung cheese?
Hindi, doon sa kabila dyan. Diretso ka dyan.
No, I mean dito na ano?
Oo, dito na. Dito ko binili yung cheese. Ayun. Ayun pala, oh, may cream, be, oh. Kaya mo. Ayun, mura lang pala siya, be, oh. two seventy-five. Mag, ito, fifty-two.
Alcare.
Ito na lang.
Ha?
two fifty lang, oh.
two fifty.
Anchor ba yun, binili mo?
Anchor.
Eh, bakit two fifty sa kabila? two ninety. Tignan mo sa kabila. two ninety siya.
two ninety-five.
Dito na lang, be. two pieces na siya, be, oh. Dito na lang. two pieces siya. Ano nga pangalan yan?
four fifty.
Ito. Balik natin to.
Ah, cream.
Mm-mm.
Okay, balik mo. Lalagyan mo dito.
Manghingi na lang tayo doon sa kanila sa ano. Ano ba masarap pahalo dyan? Kaong pati.
Dalawa na.
Oh, dalawa lang. Manghingi pa ako doon sa kanya. Ah. Ay! Ayan. Yung mga, pati yung mga honey guys, oh. Nagmura. Natiwarik yung, ano, yung pagka-video ko.
Hindi ako na magdabit.
Ayan, ayan. Yung mga Nutella, oh. trese na lang, dati kinse.
One, ten, eighteen, trese.
Yung laki, oh. Magkano yung Nutella malaki, be? thirty-nine?
Meron na doon, di ba sale nakalagay na doon? Sale, mga ano lang yun eh.
Oo. Ito, ito masarap. Ayun, di, oh, yung maliliit. Kahit dalawa nito.
Ah, yun. Ang sinasabi mo.
Oh, ito yung sinasabi ko na, ano, crap na, ay, parang liit naman.
Ang liit nga. Isang anuhan mo lang to.
Eh, pero kung dito ka, dalawa mabibili mo. Okay lang din yun.
Three.
Mm.
Three nga. Six. Tapos, yun o.
Oo. Okay na yun, be. Diyan ka na lang.
Sige, bye.
Eh, dito sa isa. So, guys, dito kami sa cheese. Sa cheese, sa cheese. Ito, sampu na lang, be.
Yan siya sabi kong sampu kaso dali masira. Dapat yung, yung kagaya ng tatlo pirasong loob na ganito ba?
Ah, dali masira yung ganyan?
Oo, di ba? Meron ako niyan. Yung ganyan dapat, ah. Yung tatlong ganyan, twenty-one, di ba? Nag-sale sa ano, sa Danube.
Yung ano, di ba yung, ano ba itong tawag ng ganito? Cream cheese pa rin?
Cheese ba yan? O, cheese yan, cheese yan.
Oo. Curry cheese.
Mm, masarap din yun siya. Sige, kuha ka niyan.
So, alin ang ano, mas maano to? Madali itong maano?
Dali, dali. Pag kinawkaw mo, tapos ibalik mo, siyempre, dali masira siya, be.
Ay, ganun.
Mm, kaya nga hindi na ako kukuha niyan. Iba nang kukunin ko. Yung ganyan, oh, yung bilog.
Ano to? Quatro lang.
Ito, ayan.
Ah, cheese pa.
Ito, oh. Tres lang siya, oh. Yan na lang, be, oh. Nadik, tres lang. Nadik siya, di ba?
Triangle, ano.
Nadik ba?
Oo.
Tapos mahal pala, no?
Pack triangle.
Eh, tres lang sabi. Baka hindi pala to. Kaya mo kailan expired niya? Matagal pa siya ma-expired, twenty-five pa.
Nadik.
Oo. Yan na lang, parang tres na. Nadik ba?
Pack triangle. Ano bang nad nadik ba yung nakalagay?
Baka hindi pala tres to, nuwebe pala. Patingnan natin doon. Kasi makapal to eh, di ba?
Ba't ito? Ah, maliit lang pala to.
Alin?
Kasi nuwebe itong ano.
Baka nuwebe yan.
Baka. Kasi malaki.
Ay, dito, be, oh, sa baba. Makapal siya, di ba? Baka nuwebe yan siya.
Baka nuwebe ito kasi oh.
Ba't ito dos?
Tingnan mo oh, magkapareha lang sila.
Sabi dos ito. Hindi man kilala to. Ang tanong kung kailan ang expiration.
Parang hindi ito ano be. Ah, ito ah, nadik.
Hindi.
Ito, nuwebe.
Ano, nuwebe nga.
Oo.
Kasi doble siya eh.
Hmm.
Ibalik natin.
Ito siguro.
Yan, tres lang ata, no? Tignan mo ang pang...
Yasmin. Hindi, Yasmin ba to? Hindi to Yasmin.
Tignan mo kung Yasmin yan. So guys, dali lang. Magulo ako mag-video. <laughs> Mara oh, pati yan, nag-sais na lang, oh. Noodles. Guys, sais na lang. Marsha, sais na lang yung noodles.
Ah, kuha muna ako ng ano pala.
Sige, maghanap ako ng ano, ng powder ng ano, ng coconut powders. So guys, maghanap ako ng coconut powder. Coconut powder. <clears throat> Masarap tong coconut powder.
Size five. Dito na. So, dalawang coconut powder. Kukuha tayo ng isang liquid. Coconut. The coconut nut nut is giant nut. So, isang coconut milk. Nagawa tayo ng puto maya. Ayan na.
Yung ano, grated, ayan na.
Oo. Tapos, pupunta tayo doon sa isdaan.
Tara.
Hmm. So guys, didiretso kami doon sa isdaan. May Datu Puti. Hindi man puti yan. Hindi man Datu Puti yan. Ay, may Datu Puti nga. Ayun, oh. No?
Ayun.
Datu Puti na.
Hmm.
Tara.
Dami pa.
Marami ditong mga karne-karne. Ang lawak guys, ang kabayan. So, kukuha tayo ng... Babe, pahawak nga to, be.
Hmm. Ako na, ako na.
Kukuha tayo ng bigas na brown. Wala nating bigas na brown. Ubos na.
Ito. Ito?
Hindi yun yung isa, yung raw.
Ay, iba yung...
Ay, ubos na yung raw. Iba man tong bigas na to. Size lang siya, be, oh. Baka hindi niya gusto to. Oh. So guys, dami rin dito mga dilis. Iba-ibang klaseng isda, guys. May tagkwatro. May mga isdang dry na siya, guys.
Ito na mga yan, so na maliliit. Kunti-kunti lang, oh.
Oh, yan so, no. Kompleto man dito sila. So guys, maghanap kami ng rice na brown. Wala na ata, naubusan na. Wala na yung brown na rice. Mga munggo, andyan ang mga munggo, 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 munggo. Wala na rice, no? Na brown.
Hindi.
Naubusan na ng rice na brown.
Tinapay.
Oh, yan ang karne. Punta tayo dito isda. Yung karne nila guys, mura ng thirty-nine riyal.
Magkano yung tinapay na binibili mo?
May manok. one riyal lang yun, be.
Isang pack? Mm-hmm. Ay, ayun na na kasi marami pa.
Manok. Paa ng manok. Nagmura ta paa ng manok? Paano siya? Otro. So guys, pupunta kami doon sa ano, Sa isdaan. Ay, wala yung isdang gusto ko, be. Ubos na. Yung pusit, may pusit.
Mm, pusit.
Yung isang isda na gusto ko, wala na. Yung galunggong, ubos na. <laughs> Ayan, lubog na kasi yan sa ano. Ah, ito na lang siya. Ayoko niyan. Ano kasi yan? Ano nga tawag dyan?
Galunggong din yan, pero makarel.
Makarel. Mak makarel yan.
Ah, makarel.
Walang galunggong. Minsan lang yung galunggong na fresh eh. Yung doon banda yung fresh. So, lilipat na kami ng panahon namin. <laughs> Dito tayo sa ano. Ay, mga chips. Nag-sale ba o tres lang yung Nova. Yan o. Kuha nga ako isa pa. So guys, dito naman kami sa Nova Barbecue. Kuha kami ng Nova.
Tres lang ano.
Oh, tres lang. Sale kasi sila ngayon, be.
Wala yung Piattos na gusto ko.
So, Marsha. Ayan, Piattos Marsha. Oh, cheese. Yan, kwatro nga lang. So guys, maghahanap pa kami ng bibilihin namin.
Video uli.
See you in the next video.
<laughs>
Napadpad kami sa kabayan, guys. Ang dami namin pinamili. Pakita mo, Marsha.
Ah, ito yung mga pinamili namin. O, diba?
Oh, di ba? Classmate kaming dalawa eh. <laughs> Thank you guys for watching to my channel. Bye-bye. Bye, Marsha.
Bye-bye!
Mag-picture tayo, Marsha.